Marios Vlog, suportahan po natin, mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Marios Vlog, yan, suportahan natin.
Ay, mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat at magandang hapon. Magandang gabi po kung saan man kayo naroroon. Ayun po, mga kalingap, kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po, wag natin kalimutan, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Sa ngayon, mga kalingap, nandito tayo sa Ginakutan, Labo. At babalikan nga ho natin, mga kalingap, kung naaalala ninyo si Bernie ho, yung anak ni Nanay Jima, na yun nga ho, yung kwento niya dati ay yun nga ho na pag kuha na siya ng mga tiyuin niya. Ayan ho, mga kalingap, nandito na ho kami at tatanungin lang ho natin kung kumusta na yung pag-aaral na ni Bernie. So ngayon ho, pupuntahan natin. Nanay Gemma, kanina si Bernie pumasok na.
Napasok na po.
Ah, pumasok na kanina. Ay, hinahatid mo na. Kumusta naman yung unang araw niya sa pagpasok?
Maigi naman po. Nakapasok nga po naka 200 eh. 200 perminti ang sa papel niya.
Ay, meron agad average. Ano bang unang ko niya? Kinder pa siya ngayon?
Kinder pa po.
Ay, nag-kinder siya ngayon. Sino naghahatid sa kanya? Hinahatid mo araw-araw?
Hinahatid ko nga po yung parang araw niya.
Kumusta naman siya? Masaya din ba siya sa pagpasok niya?
Masaya naman daw po.
Masaya siya?
Masaya daw po siya, nakapasok na siya ngayon.
Ano, kumusta na? Ilang araw na siya ngayon pumapasok?
Mga po, 5 araw na po siya napapasok.
Ay, congrats! Oh, ano, nanay, ano, masaya din kayo dahil nakapasok na si yung anak niyo si Bernie?
Masaya naman po ako, sir, at ano, gusto pa. Masaya ako kung nakapasok ang anak ko. Ako, sabi ko kay Bernie ay magpatuloy siya pag-aaral.
Opo, kailangan sabihin mo sa kanya mag-aral siyang mabuti para. Anong oras ho ang dating niya dito?
Ay, baka mga alas 12 na po madating yun.
Kasi Maribel wala ngayon.
Wala po. Hindi na po nauwi ay oh.
Kailan pa umalis?
Nang sanggap ilan na po yung nag-alis eh.
Kasi sabi niya yung bago raw pagpasok ni Bernie unang araw ay ibibideo niya raw dahil papakita niya sa akin. Ano kaya, na-video niya?
Hindi ko po, hindi ko po yata.
Pero nung unang araw niya pagpasok, sino naghatid?
Ako po nang una, ako po naghatid nung una dun. Lalo ko kumakas ng anak ko, sila lang naghatid mo. Tumira po ang alaga pang bata eh.
Ah, ikaw yung naghatid unang araw.
Mm.
Mm. Kumusta naman, hindi siya umiyak? <laughs>
Hindi na po, sir.
Hindi na kasi sa palagay ko siya ang pinakaunang siya ang pinakamalaki doon dahil medyo may edad na siya, no.
Mm.
Ang mga kasama niya mga maliliit, maliliit pa.
<laughs> Ano nga po, <laughs> kung yung mga ka-eskwela nun eh.
Siya ang pinakamalaki.
Mm.
Anong oras siya sa umaga na alis?
Eh, ganito din pong oras na naalis din siya eh.
Mga anong oras yun? Mga 7 o'clock?
Ang 7 nila po yata nag-alis niya. Nakarain po yun.
Sa tanghali oh, may umuwi ba siya ng tanghali?
Nawa di po yun.
Ayun. Sa hapon meron pa siya o umaga lang? Ang kinder ba ngayon maghapon na rin?
Maghapon din po yun.
Ay, maghapon na rin ang kinder ngayon.
Mm.
Ayun. Mm. Di good luck na lang po kay Bernie, ano. Sana maging mabait siya sa pagkuan niya. Sa pag-aaral niya, sana maging huwag siya masyado makulit. Ano si Bernie, makulit din ba siya? Malikot din ba yun? O ano sa pagkakakilala niyo kay Bernie, sa anak niyo?
Ay, hindi na po niya hindi na po naglilikot sa school. <laughs>
Hindi naman siya malikot?
Hindi man po.
Mm. Mm. So wala, saan kayo ngayon papunta?
Wala po, mapunta po ako dun sa manager ako. Wala.
Saan?
Ano bahay?
Anong gagawin mo doon?
Kakausapin po ako ng kapatid ni manager eh.
Manager? Sinong manager yun?
Yan po yung sa bahay dyan. Oh, kabila.
Mm.
Yung sa bahay dyan sa may pantabuan.
Mm. Yun yung ibang anak ninyo nasa na pumapasok?
Napasok po yung dalawang babae. Papasok po kanina.
Ah.
Pero si Elisa kasi yan.
Hindi ako nakapunta dito dahil kuan, dahil nga wala ako dito, alam nyo ba yun?
Mm.
Wala ako, nasa malayo ako, nandun ako sa Sorsogon, kaya hindi ako nakarating nung unang araw na pagpasok ni Bernie sa kanyang school.
Kaya pa hindi pa nakadating si sir.
<laughs> Oo, malayo ako kaya hindi ko siya nakita.
Kaya po.
Mabuti nga na nakita kita ngayon.
Mm.
Ang hirap pong pag siguro isang minuto lang wala na, hindi na naman kita makikita.
Tatagal na naman si Sir sa Sorsogon, <laughs> hindi makakapunta dito.
Oo nga eh.
Sayang.
Wala ang kapatid ko.
Pag nakita mo si Kwan, si Maribel, pakisabi mo na hindi naman siya nagme-message kasi sa akin. Ibinigay ko na yung Kwan FB ko sa kanya, sabi niya ibibideo niya raw si Bernie. Hindi naman ata ibinideo.
Hindi na po na ibibigay ata ng kapatid ko.
O kasi ikaw yung naghatid.
Mm.
Ah, kompleto naman ho siya sa mga gamit ngayon.
Kompleto mga anak po.
Yun. May sapatos siya, may uniform siya? May uniform ba siya?
Lang po yung kanap, ang nabili po ng kapatid ko, yung parang kwan na siya dito, sandal lang dito na gano'n.
Ah, yung polo.
Puro lang po ano ko pa sa kanya, saka shirt lang, sapatos pa lang.
Oo. Ayun.
Yung kwan na ang wala pa yun, yung uniform niya nakanga dito, o may pakuan dito.
Ah, meron pa siyang kailangan na uniform? Ayun. Sana sa sunod na pagpunta ko dito makita ko, kailangan makita ko siya para malaman natin kung ano yung kulang sa kanya.
Wala pa kasi. Dadalo pa na ang damit niya pang school.
Kuwan lang naman ho siya, kinder pa lang ngayon. Walang problema pa yun. Ano, pag pumapasok siya, palagi naka-uniform or pwede naman hindi naka-uniform?
Pwede naman maski po, kung maski hindi po na po naka-uniform yun, na pwede naman po sa kapatid ko na sandok.
Ah, kahit hindi naka-uniform, pwede naman. Kahit na ano na lang na t-shirt niya, pwede yun.
T-shirt niya lang.
Anong kulay yun ng t-shirt niya? Puti?
Puti po.
Ayun, baka pagpunta namin ulit dito, makadala kami ng damit niya na puti. Para,
Yung shirt niya kasi dadara-dala mo.
<laughs> And dan, alam mo naman ang size nun, ano. Pag yung kung ano, madadala namin siya ng kung anong oras ho siya nadating papunta dito galing sa school?
Mamaya po mga pa ako, mamaya mga ako na yun. Mauli mga kwan yata. Alauna yata kung kwan.
Ah, mga alauna rin. So, nagbabaon siya?
Magbabaon po yun. Minsan pag wala akong maibibigay ng kwan, pambaon na pambiling biskuit, pinakain, pinababaon ko na ng kanin nila yung tatlo.
<laughs> Ayun, para dapat talaga kanin. Ah?
Maigi yung kanin.
Maigi nga po kaya ang kanin eh, kaysa sa tinapay.
Oo, yung kanin kasi.
Tinapay ay kwan na, pamerenda lang yun eh.
Maganda na yung kanin na lang ipakain sa kanya para malakas yung kwan siya. Malayo ho ba dito yung eskwelahan niya, yung school niya?
Dito po sir madaan, o pagaan mo, pagaan, poster, pagaan doon.
Ayan, mga ilang kilometro ho galing dito, mga sa palagay nyo?
Siguro, apat na lakad mo lang, naroon na yun doon.
Ah, ibig sabihin malapit lang din pala, no?
Malapit lang po yun.
Anong oras, halimbawa papunta ka doon, ilang minuto bago kayo makarating?
Siguro mga apat na lakad lang yun.
Ay,
Apat na lakad ko lang yun sa pagtapos niya.
Okay.
Ay, Nay Jema, anong masasabi mo ngayon? Masaya ka ba? Masaya ka na ngayon dahil nakakapasok na yung anak niyo, ano?
Masaya naman po ako na naka-school ng anak ko.
Ayan. Wala ka nang masasabi na, Jema. Salamat ka sa nagtumulong sa anak niyo. Sabi mo, salamat po, marami pong salamat sa tumulong.
Salamat na lang po sa mga anak ko, sa anak ko, sa kanya pag-eskwela. Lalo na po yung nabigay sa kanya ng pambiling ko na gamit.
Ayan. Ayan po. Ah, sige na, Jema, marami pong salamat sana na, Jema. Titingnan nyo yung palagi sa Bernie, ano? At kapag may time ho, babalik din ako dito at para mapasyalan ko siya. At kapag may time ako, dadalan ko siya ng t-shirt at saka yung short niya para madagdagan yung sabi mo na dalawa lang yung short niya.
Wow.
At sa lahat ho ng mga nanonood nitong aking video po, kung sino man dyan gusto mag bigay ng parang short ni Bernie at saka yung pang-uniform niya, welcome ho kayo para maalalayan natin yung bata sa pag-aaral niya. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po bibigyan naman ho natin si Nanay Gemma ng pangbaon-baon ni Bernie at saka pambili niya ho ng pagkain para sa kanila. Nay Gemma, tanggapin mo muna ho itong aking maibibigay po, ano. Marami pong salamat sa kwan. Ikaw na po ang bahala. Sana ho, Nay, lahat ng mga anak niyo sana magabayan po ninyo. Ano, Nay? Ayan. Ayan po. Ano masasabi mo, Nay?
<laughs> Thank you na lang sa magbibigay niyo sa akin ni ma'am ng kain sa inyong dalawa ng pira na panggastos pang panggastos ng anak ko pang sa pag-aaral niya.
Ayun. Ayan po mga kalingap, si nanay ho kasi alam niyo naman hindi siya makapagsalita na maayos. Kaya tayo na lang ho mga kalingap ang umintindi sa kanya. Ang mahalaga ho mga kalingap, nakakatulong ho tayo. At sa ngayon ho, meron na tayong napaaral sa ngayon. Meron na ho tayong napag-aral ngayon na kwan, umaaral, pumapasok na ho siya ngayon. Kaya marami pong salamat sa lahat ng mga nanonood ng video ko. Ayan po. Ay mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video. At nakita naman ho ninyo at nasaksihan yung sinasabi ng kanyang ina. Yung ina ho ni Bernie ay nakausap na rin ho natin sa ngayon. Tamang-tama ho, naabutan natin siya. Kung hindi na-late tayo ng kaunti, hindi natin siya makikita.
Kaya maraming salamat dahil naabutan natin siya at nakausap na. At yun po, si Bernie ay pumapasok na ho ngayon. Maraming salamat po doon sa tumulong kay Bernie na makapasok. At sa ngayon ho, pumapasok na siya sa eskwelahan ngayon. Marami pong salamat at sana ho sa lahat ng gustong tumulong, sa lahat ko pang na-scout, gusto kong tulungan. Sana ho palagi ho kayo nandyan at para kung tulungan nyo ho ako para marami po tayong matulungan na mga naghihirap na wala ng mga kakayanan na sa buhay ay tutulungan ho natin. Ayun ho mga kalingap. Ayan po, hanggang dito na lamang po ang aking video. At maraming maraming pong salamat at siyempre po wag natin kalimutan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyong lingkod ho, Marios Vlog. Sana po wag natin kalimutan suportahan palagi. Marami pong salamat hanggang sa muli po ng aking video. Sana po suportahan ho natin. Ayan.